overlooking yun palusong talaga o oh. woohoo lalay break baka tumog -tub. lalay lang wow sarap hop oh, may ham sa dulo Tanto, lalay lang yan ako isang break ng gumagana sa atin yan yeah. so, ahon na ah. ahon mm -hmm. shooting. May shooting po rito sa village. Yan, kaya may mga crew diyan, may mga sakyan na 'yan, yan oh. No? Yan. Sir, thank you po. Good morning, sir. Thank you, sir. Kay boy ko. ahon ang yeah, no. ahon na Valley Golf Yes! Woo! Sarap! Ahon! Ah, lusong pala, lusong, lusong. Alala ah, lang tayo. తర్వాత దేతో అమ్మయ్యను నెచూరు తలగా మా పూను అమ్మ గ్రాస్